Komento niyo sa pahayag ni Representative Paolo Duterte nang sabihin ni France Castro na hindi dapat binabaliwala ang death threats po? Ayon kay Representative Duterte, and I quote, "It is imperative upon me to stand by my family and protect my family. I think kahit sino naman, ganon ang gagawin. That's where I'm coming from. You file the case, let the court look at the merits. Simple as that. Gaya ng sinabi ko, it is your right. But I heard worse. I just wish na sana yung passion mo to sensationalize this further is the same to your passion to protect the farmers and innocent victims na pinatay at biktima ng NPA." Ano pong masasabi niyo, Pastor?
Bullseye. Bullseye si Congressman Paolo Duterte dito. Naku, napaka-sensitive ha. Death threats daw sa kanila nang sinabi ng Pangulong Duterte itong ganito. Death threats, napaka-sensitive. Pero ang biktima ng NPA na hindi lang dinedeath threat, pinapatay. Wala kayong sinasabi. Hindi nyo kinokondemn, hindi nyo dinidemanda, wala kayong say pagka ang NPA pumatay na walang awa sa mga inosente, your mouth are silent. Oh, di ba hypocrisy na rin yun sa side ninyo? I-condemn mo nga ang NPA. I-condemn mo, i-condemn ninyo kayong tatlo. Lalo na ikaw, France Castro, na nagdemanda sa ating former na Pangulo. I-condemn mo muna ang NPA at ang kanilang mga atrocities na ginagawa. Please, para ikaw ay maging tunay na hindi hypocrite sa harap ng taong bayan. Condemn. Bakit hindi ka nagko-condemn? Eh, congressman ka, kampi ka sa gobyerno, di ba? You took an oath to defend the Filipinos, di ba? Pero bakit hindi kayo nagko-condemn sa atrocities ng NPA for 54 years? Oh. Bakit hindi kayo nagko-condemn? Bakit? Eh, alam ng taong bayan kung sino kayo eh. Kasabwat kayo, kasama kayo. Kaya hindi nyo makondemn, condemn. Pero sa harap ng taong bayan, parang kayo ay mga matuwid na mga binibigyan pa kayo ng pabor diyan sa Kongreso. Meron pa kayong boses diyan. Oh, kahit tatlo na lang kayo, ba, kayo pa ang nagiging parang minority rule. Tama itong sinabi ng ating Congressman Pulong Duterte. Oh, sabi niya rito, "I just wish na sana yung passion mo to sensationalize this further is the same to your passion to protect the farmers and innocent victims na pinatay at biniktima ng mga NPA." Ayan, sagutin mo yung sinabi ni Congressman Paolo. Mas may sense siya kaysa sa iyo.